Oh.
Ginabidyo mo.
Yo, what's up? It's your boy VENZ JETHRO Original. So ngayon mga karig ay babiyahe na kami mga karig. Syempre mga karig, kasama ko ngayon ang mga Masbate boys.
Urig! Masbate ko pang.
Dili pang. At ngayon mga karig ay buwan ng Disyembre ngayon mga karig. At syempre pauwi na kami sa mga kanya-kanyang bahay namin ngayon mga karig. At syempre mga karig, at sila pauwi ng Masbate, kami ni Paolo pauwi ng Cebu. At okay mga karig, at bago natin simulan to, sa hindi pa talaga nakasubscribe sa YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel, VENZ JETHRO Original. May click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay, let's go. Bye-bye.
Malita, malita.
Go, amping go.
Balik ka mo.
Go, amping ah. Oh, siyempre. Amping pang. Oh.
Ginabidyo mo.
Picture daw kay Stephen. Oh.
Boss! What's up mga kauri?
<laughs> Go!
Bye!
Stop over muna kami dito guys dahil mag delivery ngayon si Aaron G. Salamat ay. See you.
Ay, picture eh. Kuha na yung picture kayo.
Picture. Picture, picture.
Picture, picture. Kayo dyan, dyan na lang kayo maghintay.
Salamat sa libre pa nga.
Oo, dyan kayo maghintay.
Bakit dito? Sa loob.
Kaya nga, sila. May kainan naman yun, di ba?
Hoy, salamat sa libre ah. Thank you.
Masahe namin. Pauwi. Sige na.
Asa naman na pa?
What's up mga
Picture gid pang.
ID ko.
Oh. Ay, ito po. Mingaw ng mga bata. Po.
Gini.
Nanda daw sila.
Lagi na sinara sila sa babaw, ngayon sila nga mabitso. Sana mo.
Nawa na sila.
Dili na sila sa babaw siguro.
Ah, sa babaw.
Babaw na sila. Ayo ano yung parking. Ay dito na to.
Tana.
Ikaw ito. Ikaw ito dito sa
Kuya. Oy.
Kuya.
Tara.
Kuya na kuya.
Kabugnaw ko naman, kabugnaw.
Sa international.